Pre, ba't ganun yung hoodie na binili ko sa'yo kahapon?
Ah, pre.
Nilabhan ko lang ah, lumiit na agad. Isang beses lang nilabhan ko, lumiit na. Ngayon hindi ko na kasya. Ba't ganun yun?
Ito naman. Para namang hindi mo alam yung mga ganyang klase. Yan yung mga tinatawag, pre, na magic shrinking hoodie.
May ganon? Magic shrinking? Ano yun? Walang ganon, pre. Wala.
Ayan na nga, nakakuha ka na nga ng isa eh. Minsan yan, pantalon, ganon, shorts, t-shirt, mga ganon. O yung mga magic shrinking clothing na pagka isang laba talaga, eh lumiliit.
Ay, walang ganon, pre.
Ito, meron talaga yan.
Peke yan. Peke yung hoodie mo.
Eh, wag mo lang magreklamo.
Eh, ba't di ako magre-reklamo eh? Hindi ko na nga maisuot. Ito na, isasoli ko.
Eh, ba't may sosoli? Eh, ganun nga talaga na design yan eh. Hindi mo kasi tinitingnan eh. May mga disclaimer yan eh. Nakalagay na shrink after one wash. Oh.
Eh, aanhin ko to ngayon.
O, di pamigay mo.
Kanina ko pa hinahanap yung binibili kong chichirya dito. Hindi ko makita. Kanina pa yun. Tingin ako ng tingin, wala akong makita.
Minsan kasi pre, yung mga paninda ko, naglalaro din ng hide and seek. Mamaya-maya, makikita mo din yan. Lilitaw din.
Pre, isusoli ko nga tong nabili kong pangahit dito kahapon sa'yo. Sira. Palitan mo, sira.
Ay, ganon? Nako, congrats pre.
Anong congrats? Sira nga to eh.
Ikaw naman parang bago ka naman dito sa tindahan ko eh. Di ba every year meron akong tinatawag na defective collector's item?
Defective collectors?
Oh, ikaw ang nakachamba.
Ganon?
Oh, kaya congratulations. Ano ka ba? Swerte mo nga eh.
Anong swerte? Hindi ko nga magamit.
Eh, collector's item naman yan. Kaya next year, balik ka dito. Isosoli mo yan tapos papalitan ko ng bago. O, kaya congrats pre.